At kumustahin natin ang lagay ng biktima ng ligaw na bala sa Caloocan. Makakausap po natin sa puntong ito ang ina ni John Kurth Galang na si Marivic Galang. Good morning po, Ginang Galang. Si Mariz Umali po ito.
Good morning din po.
Uh, live po kayo sa Kape at Balita. Una po sa lahat, uh, kumusta na po ang lagay ng inyong anak na si John Kurth? Nasa ospital po ba kayo ngayon?
Wala po, dito po ako sa bahay. Papunta pa lang po ako ng ospital. Hinihintay ko nga po itong ano, yung tawag po sa akin.
Opo, kailan po uh, nakatakdang isagawa yung susunod na cranial C T scan? Ang uh, understanding ko po kasi katatapos lamang ng C T scan, pero may mga follow-up po yan para makita yung kanyang lagay.
Opo, opo. Opo, opo.
Oo, kailan, kailan po nakatakda yung susunod na C T scan?
So, yung, yung C T scan niya po ngayon, pangalawa po yun, ginanap po yun ng kahapon po ng madaling araw.
Mm-hmm.
So, ngayon po, hinihintay po ako ng doktor para basahin sa akin yung C T scan ng anak ko.
Mm-hmm. Ngayon pa lang po kayo magmi-meet tungkol doon.
Ah, maya-maya lang po, pupunta po ako doon.
Pero ito naman po si John Kurth ay uh, gising, nakakausap, at uh, kumbaga naiintindihan niya po yung mga uh, sinasabi ninyo. Conscious po siya.
Opo, opo.
Mm-mm.
Opo, nakakausap naman po siya, kaya lang hindi po ganun katagal. Saglit na saglit lang po.
Tapos manghihina na naman.
Kasi po yung bata, opo, matutulog na naman po siya. Kasi po puro antibiotic po yung ini-inject sa kanya para sa ulo niya po.
Mm-mm. Kasi po dahil hindi pa maaaring matanggal agad-agad yung bala, no? Kaya kailangan ng uh, antibiotics para hindi ma-infeksyon, no, ma'am?
Opo, opo, opo. Kasi po namamaga po yung loob ng, sa ano po, sa loob, yung utak, sa utak niya po.
Oo. Alright.
Tsaka yung, yung dugo pong namuo doon, yun po yun, di bali, ang pinapa-impis ng doktor, yung paga po, tsaka yung sa dugo po.
Opo, kahapon po nung nakausap ko po kayo, sinasabi niyo po na hindi kayo naniniwala na away ng dalawang grupo yung sanhi nung uh, uh, ligaw na bala na tumama sa ulo ng inyong anak. Bakit niyo po nasabi ito?
Po, nung time po na tinamaan yung anak ko, lumabas po yung father ko sa, sa gate namin. Wala naman po kasing nakitang <clears throat> sinasabi na nag-away dito sa lugar namin.
Mm-hmm.
Paano po nangyari yun?
Okay, so ang paniwala niyo po ay may nag-trip lamang na magpaputok.
Opo, ba? Opo, kasi nakausap po din po yung mother nung kabilang side. Ang sabi po, sila po ang nakarinig ng dalawang putok at medyo malapit po sa kanila.
Aha. Alright, may panawagan po ba kayo para sa ano, yung uh, mga otoridad na mas uh, bilisan pa itong uh, pag-iimbestiga? Or may update po ba kayo dun sa investigasyon base na rin sa pag-iimbestiga ng mga pulis at ng tanod?
So wala pa po kasi hindi ko pa po nakakausap yung mga police ng personal.
Mm-hmm. Panawagan na lamang po.
Tapos galing po, Po?
Panawagan niyo na lang po kasi di ba magtatapos na po dapat sana itong si John Kurth, tapos ngayon nakaratay po siya sa ospital.
Opo, opo, opo. So, ano po, nananawagan lang po ako sa mga nag-aasikaso ng kaso ng anak ko na kung pwede po sana pakiasikaso ng maayos kasi kawawa naman po yung bata eh.
Mhm.
Kung puro haka-haka lang yung mangyayari.
Mhm.
Opo.
At uh, huli na lang po yung panawagan niyo rin po dahil ang, ang, ang sinabi niyo po sa akin kahapon ay talagang mahal yung mga gamot na binabayaran niyo para sa inyong anak.
Opo, opo, opo.
Sige po, pagkakataon niyo po ito.
Talagang kailangan po talaga. Opo, kailangan po yung treatment ng anak ko sa antibiotic. Kaya po nananawagan po ako sa mga taong nakikinig sa akin. Uh, kung pwede lang po sana, matulungan niyo po kami para sa sa treatment ng anak ko.
Mhm.
Kasi napakamahal po ng gamot na ibinibigay sa kanya para sa utak niya. Para mapadali po yung operasyon po ng, ng anak ko at matanggal po yung bala sa loob ng ilong niya.
Oo. Okay. Ito pong si John Kurth Galang ay uh, nasa East Avenue Medical Center po ngayon sa kaalaman po ng ating mga viewers.
Opo. Opo, opo.
So yung mga nais pong magbigay ng tulong ay naroon lamang at hanapin lamang si Miss Marivic Galang.
Opo, opo. Opo.
Maraming salamat po, Gina Marivic Galang, at magandang umaga po sa inyo.
Oh, maraming maraming salamat din po sa inyo.
Agad din po na ang uh, agaran din po nga pagaling ng inyong anak ang aming hangad.
Opo, opo, opo. Maraming maraming salamat po.
Magandang umaga po.